Good morning mga kafengyo! At yan, for today's video ay kasama natin si Kafengya kasi uh, sasamahan niya tayong bumili ng chocolate na ibibigay natin kay Katropa. Ayan. Kasi di ba malapit nang umuwi si Katropa mga kafengyo, kaya uh, sabi ko kay kasi kay Katropa na wag na siyang bumili ng chocolate at ako na lang bahala sa chocolate. Kaya yun. Samahan nyo kami ni Kafengya mga kafengyo. Go! Pupunta tayo sa city mga kafengyo kasi uh, doon tayo bibili ng chocolate para makasave si Katropa ng ano, pera niya.
At ayan na nga mga kafengyo, bali nandito na kami sa bilihan ng sapatos. Dahil nangako ako dun sa anak ni Katropa ay pipili nga kami ng sapatos niya dito. Kaya isinama ko si Kafengya kasi hindi ako marunong pumili ng uh, magandang sapatos para sa bata. Kaya si Kafengya na lang ang bahalang mamimili mga kafengyo. At yan na nga si Kafengya, namimili na nga siya kung ano yung magandang kulay. Bali, ang gaganda talaga ng sapatos dito. Pero magaganda rin yung presyo. Ayan. Tinitignan ni Kafengya kung ano yung maganda. Meron diyang mga umiilaw. Pero ang sa, ayan, umiilaw yung isa dyan. Pero kulay itim siya. Kasi ang gusto ng mga bata ay yung uh, makulay na sapatos. Kaya pumipili pa si Kafengya dyan ng iba. Ako talaga mga kafengyo ay wala talaga akong alam sa pagpili ng mga kulay. At yan na nga yung pinili ni Kafengya. Tingnan nyo nga mga kafengyo kung maganda naman yan. Yung pinili ni Kafengya para sa anak ni Katropa. Yan man lang yung may regalo natin sa anak niya. Kasi siya nga pala mga kafengyo, inaanak ko pala yung anak ni Katropa. Kaya yun.
Nakapili na si Kafengya ng kulay pula na ibibigay natin. At yun, kinausap na nga namin yung sales lady dyan at naghanap kami ng uh, size na sakto sa anak niya. Kasi four years old pa lang yung anak ni Katropa, ay size twenty-nine o thirty. At yan na nga mga kafengyo, dahil nakapili na kami at nakabili na kami, ay pupunta naman kami dun sa bilihan ng chocolate mamaya. Pero bago yan ay uh, ipapasyal ko muna daw si Kafengya sa malaking Buddha. At sana magustuhan to ni Katropa yung ibibigay natin na sapatos sa kanyang anak. Bali, yan na nga po yung binili namin ni Kafengya. At abangan nyo po yung pamimigay ko kay Katropa ng ating binili. O, ayan na. At ayan na nga mga kafengyo, dahil tapos na tayong mamili at mamili ng ibibigay natin na sapatos dun sa anak ni Katropa, ay ipapasyal ko na si Kafengya dun sa malaking Buddha para makauwi kami ng maaga at makadaan kami dun sa bilihan ng chocolate.
At ayan mga kafengyo, ah, kagagaling lang namin bumili ng sapatos nung anak ni Katrops. Ay gusto daw pumasyal muna ni Kafengya dito kasi matagal na daw siyang hindi nakapunta dito sa malaking Buddha, kaya uh, sasamahan natin siyang pumunta dito. Ayan siya. Oh. Uy, ganun lang yun.
Ganun lang yun. Pagkatapos
Si, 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 si. Oh.
ano mana? Ano tika mo sanggasat? Kaya matay?
Open ko Uy, fifty fifty man ba tayo? Ay? Saan gasot dito eh?
Uy.
Tas.
fifty.
Hmm.
这个一百，这个五十。Ang itlog pugo ka pala, at patalatan alam ko.
Ag. Sila na imas hata ni bakit na hata ni.
Nya dyan. Nya ato ah.
Century egg.
Century egg ya mata nga.
Hmm.
Madi ang.
Wala na itlog ng ostrich dito eh.
那个是鹅蛋。
Adi niya?
Hmm.
Aday?
Okay. Puro fifty lang ba kayo?
fifty?
Okay.
Ya, makamuta nagbabaktay. Matulat kang ano eh.
Ah, sige, at madi nga at na hindi masata, may may tatay.
Dalawa ka
Eh.
Ito, itlog ng ano, ano, itlog ng dinosaur.
Ayoko yan. Matigas yan.
Ito yung itlog
<laughs>
吗？
ang.
两三，这个五十，两百，
two hundred. Hmm.
谢谢。
Sisi.
你要多少？五十块，十二个。
Ah, nasaan na natin? Nandito tayo sa taas ng ano. Kasi dito mga kapengyo, matatanaw natin yung buong city. Pag nandito ka dito sa taas na to. Pakaganda kasi pagmasdan yung mga uh, mga buildings dyan sa ano. Hmm. Mga building. Tapos dito, dito dito talaga yung pinaka. Hmm. Ayun, makikitang-kita naman yung malaking Buddha doon. Tapos dito, ang daming tao. Tapos ang lamig. Sarap ng hangin dito. Ano? Saan tayo magtatambay? Doon tayo sa bandaron. Doon, doon sa bandaron. Oh. Na-vlog ko na to minsan mga kapengyo. Kaya daming tao dito. Yun yung Buddha. Hmm.
Ang nga masultop.
Bilang kapengyo. May magaling mag-drone doon mga kapengyo. Ang bilis ng drone niya yung nandun. Oh. Kaya na. Oh. Grabe, nilalaro lang niya.
Eksperto na yun na magpalipad.
Nakakatakot naman kasi baka biglang
Ipa-dive-dive niya.
hmm.
<laughs>
Baba pati yung lipad niya. Ayan oh. Kain kapengyo.
Kain tayo.
Hariga sultupan.
Okay na.
Okay na.
Ang dali na riga, dali na lang pa.
Sarap magpalipas ng gabi dito.
Hmm. Nakwa.
Ayun no. Ayun. Mamaya kasi mga kafengyo ay dadaan kami doon sa bilihan ng chocolate.
Naparay ir.
So ayan mga kafengyo, bali tapos na kaming magtambay dito. Sobrang init kaninang tanghali pero paghapon, andito ka sa taas nito. Ay sobrang napakalamig. Kaya mag-aano na rin mga kafengyo, mag didilim na din kaya uwi na tayo. Ayan. Samahan nyo kami mga kafengyo. Ah, dadaan muna kami sa ano. Hindi ko alam kung saan tayo lulusot dito. Uy, senyas mo muna pa kuha natin eh, babae. Easy.
Kuya, magandang gabi po.
Eh.
Ah, makakapag-search po kayo bukas. Sa uh, diyan lang.
Oo, okay. Thank you. Ha? G I L kay Mako ito.
Hmm?
Mako. Ano ko ng ano, ano. Magkano yan?
two hundred. Kasi yung ma, hindi, yung ano napait.
G I L. Napait.
When meron yung napait at meron yung ano.
Meron yung napait.
Wala, hindi, hindi ito napait.
Ito.
Itong Nutella, magkano ang ano nila? Walang price eh. two five five, two nine nine.
Magkano yung pinang...
Toblerone.
<laughs>
Ito na lang no. two six five parehas na. two six five. Anong mas bet mo, Law ko?
Ikaw.
Ito?
Kahit ano.
Ito na. Ano ko ngayon dito?
Toblerone.
Honey almond. Ito na lang. Fruit mix.
Ata eh.
Mm. Ito na lang para matagal yung ano to.
Magkano eh?
Masarap to eh. Gustong gusto ko to.
Gabo muna kung... Ito, four hundred thirty-nine.
Ha? Nasaan?
Yan.
Oh, masarap to.
Isa. Tama na yan.
Hanap na tayo ng ano lang. Gagawa ako ng ano natin.
Akin na, akin na, akin na, akin na, magbubuhat. Ano pa? Ano pa yung ano mo? Tingin ka pa ng kahit isa pa.
Hmm.
Gold, golden chocolates. Ito yung sabi nila pang, sa mga chikwa, pampaswerte sa bahay.
Hmm. Kasurte.
Hmm.
Go, go.
Yan. Kaya. Sobrang laki ng tawang nila nila. Tulong parang
Ay, agam sa manan.
hindi naman tulong yung ginawa nilang yun eh. Tulong-tulong ba yun?
Ay, wala. Ay, mayroon.
Sa tingin mo yung lamon, tulong ba yung ginawa nilang yun?
Oo. Ang dami na naman. Oo. Ang dami na naman nilang ano.
Ay, nauna na sila.
Oo.
Pumulot ng mga chikwa. <laughs> Di ba idiwan?
Oo. Oo. Ayan mga kafengyo, kasama si kafengyo.
Nasuro. Nasuro.
Pauwi na sana kami, nadaanan namin to. Mga pinupulyo, no, namumulot din yan mga yan. Kaya sa mga nagagalit sa amin na ba't daw kami kumukuha dito sa donation. Dito po, pwede kaming kumuha dito. Wag lang po namin kuhanin yung nasa loob, yung mga nandyan. Kasi kung bawal po dito, nandyan po yung police station. Yan, tabi lang po niyan, police station.
Para sa long chair natin.
Tapos, hmm, ha?
Long chair.
Dinadaan-daanan lang po kami ng mga police dito. Hindi naman po kami sinisita, kaya ano nga, ayan.
Eh, ang ganda. Long chair.
Oo. Ang sabi lang po sa amin ng dito, sa loob, dito pwede po kaming kumuha dyan lahat. Wag lang daw po kami papasok doon sa loob para kunin yung mga nasa loob. Yun po talaga ang bawal. Kaya dito lang po kami sa ano. Ayan o, si Kapengya namulot na ng ano. Tignan mo yung mga ano. Ayan, mga chekwa po. Chekwa.
May nakuha po ako, long chair, pang long chair.
Long chair. Pang long chair ba yan?
Oo, sa sakto-sakto sa ano mo.
Oo.
Sa sala set mo.
Kuhanin mo na. Ikaw naman ang magkalkal, yan o. Kalkal, kalkal, kalkal. Ayan po. Oh. Malinis na to kahapon, tapos ngayon marami na namang ano.
Ano naman ito? Ha? Bedsheet. Hilo ko niya, oh.
Ayan. Bedsheet. Makapal pa.
Foam. Foam.
Akom. Parang bago pa yan. Tingnan mo nga.
Ay, oo, oo, maganda siya. Bilisan mo, ah.
Hindi ko alam kung paano. Ayan o.
Maganda pala ito.
Bago pa yan. Kunin mo, kunin mo. Paano ba mag ano? Bago yan. Ibigyan natin kay Otep.
Oo nga, wait lang.
Laban na lang niya. Ang maganda. Ito naman nakita si Kapengya na foam oh.
Hmm?
Hmm.
Go, kafengya.
Ay, hospital bed naman na.
Ha?
Hospital bed.
Kunin mo.
Wag.
Huwag na. <laughs>
Pero parang bago siya, pero wag na.
Bago siya ah. Bago pa siya.
Bago nga.
Eh, tanggalin mo lang yung ano. Oh, di ba?
May, may,
Huwag na, may ano na eh. Ah, pwede ko nakakuha pa ng pang may tag eh. Yaw. Ang ganda ng nakuha niya. May mga tag yung nakuha nila mga kafengya eh.
hindi.
Huwag mong ikalat. Kasi magagalit yung mga nanonood sa atin pag kinakalat mo. Iayos mo lang. Ito lang po, yung Mickey Mickey oh.
Nasaan?
Yan oh. Yan Mickey Mickey. Yan.
Ito?
Oh ha.
Ay, t-shirt.
T-shirt. Oh ha.
Uy, t-shirt ko to.
Ha.
Isa lang.
Mm. Bagay sa'yo yan.
Mm.
Oh, di ba?
Agbabasura nak dito eh. Ay, ay, maganda pa.
Maganda sa'yo. Ang dami nga nilang nakuha oh. Isang ano, nauna na sila mga ka...
Isang sup.
Oh, yan mo, may tripod pa.
Ha?
May tripod pa siyang nakuha. Ang grabe. Ang... Ayan oh. Ayan oh. Oh, ang dami nilang nakuha mga kafengyo. Hmm. Di ba? Oh. Tapos may tripod pa silang nakuha oh. Grabe. Oh ha. Tama oh. Sa ilalim ka magkalkal. Oh, ayan. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ang dami oh. Dami nilang nakuha oh. Nahuli kami ng dating. Bye-bye. Ang dami nilang nakuha oh. Wow. Baka natin nakita natin eh. Maganda sa atin eh. Atin eh.
Ay, wow. Pang teacher.
Atin eh.
Pang teacher atay, oh.
Hmm. Ay, kala ko t-shirt yan. Kapengya.
Ay, palda.
Hmm. Sige, kafengya. Kalkal ka lang. Gusto rin daw niya magkalkal kaya pagkalkalayin natin siya. Hmm. Kita makita ar taon unog na taon unog na ti adaw. Nasa loob yung mga magaganda. Nakasubli ka ta abroad and ipag. Laila de la Cruz.
Ay, maganda.
Hmm, di ba? Ang ganda ng nakita ni Kafengya, oh.
Oh. Gusto mo ta?
Oo.
Kunin natin?
Kunin mo. Iuwi natin yan. Ayun, oh, si tatay. Yan, Taiwanese.
Eh, wow!
Oh, di ba? Magaganda na.
Hmm.
Kunin mo kasi pa ipapamigay natin dun sa ano.
Ano to? Oh, ang ganda oh!
Di ba? O, kunin mo yan. Oh, chile ko. Hmm. Huwag mo ikalat ah.
Hindi naman.
Eh, ano mo lang. Nike yan ba, Lopo?
Ha?
Nike.
Nakikita?
Oo.
Hindi, pang matanda.
Oh, matanda.
Yung matanda na ano, mataba.
Hmm, kalkal. Kalkal si Kapengya.
你袂来贷款啊，毋过就贷款，阮袂
Araw-araw dito madami.
啊，
欸欸，这摆彼落，这摆彼彼彼彼阮兜口啊遐，这摆新厝口啊彼间遐，这摆讲讲啊做袂，我还阁咧管，我我做无食，
嗯，我咧管嘛，嗯，你你你来做，
Chileko ni Inang.
去当地遐无？
Hmm.
嗯，当对啊，
会啊。
Ayun.
哦，啊，遐去彼欸，对啊，叫人买，叫人搬搬啊冰箱入来啊吼，彼我买外口的啦，买外口的，算袂好啦，
Oh, ganda.
嗯，
物件伤贵啊，那物件拢太贵了。
Next time na lang tayo ulit pupunta dito.
对啊，我我食拢卖甲太贵了。
Maganda din to, oh.
Hmm.
啊，
Ano, nasubukan mo na magkalkal? Wala na.
Wala na nga, naudit ah.
啊？
Naudi, nahuli, nahuli tayo eh. Kadaming nakuha ng mga ano eh. Ayun oh.
阮老的哦，
Uy, gusto ko to.
Ah, maganda yan.
对，阮老咧算老，
Oo nga.
Hmm.
你细汉的，
啊，
Hmm.
你细汉的细药水。
Mancha-mancha.
阮阮阮阮细，阮阮阮阮阮小弟啊，伊个，这这个这个，
哦。
Pag isuot ko to, parang C O O na ako. C O O.
啊，细药水的，就拢就拢，长过用有的拢嘛食药啊，食到药水太贵的呢。
食几成？我讲你你你你你你你说的你你你你你几几成？彼个就莫食个，几成彼个莫食吼，啊，食了几成就温温菜，
系啊。
嗯。
Hmm. Si Kapengya at ano.
啊，阁彼啊，阁彼，彼落彼，彼彼彼规工拢无睏，才看去头的啊，彼户外户外药水当然也无好。
哦，无彼做做做半暝彼啦，大大夜彼啦，大夜班彼啦。
Hmm. Diba?
Ano?
我哎，嗯，嗯，对啊，
Kaya mo? Sige.
啊，大夜班的较会啦，大夜班的。
啊，咱会晓讲讲大
Uy, may bag.
Yun oh.
Tignan natin, baka mamaya may dollar sila.
啊，无 无财产，啊，无财产无钱啊。
May laman.
我就去外口过一嘛嘛是共款啊，我大嘛无啊，你个
Yan. Diyan lang, okay na yan. Diyan pa kahit.
Okay na yan?
Oo. Iayos mo lang para kasi aakutin na nila bukas yan.
买啥物？
Huwag mo lang ikalat-kalat. Yan, eh, ano mo dyan sa gilid. Yan. Oh, ito yung nakuha ni Kapengya, oh. Kaunti lang. Mm. Yan. Inaayos ni Kafengya para ito eh.
Okay.
Ito, ilagay mo sa gilid yung mga to. Yan. Mm. Okay na.
Okay na?
Oo. Kasi aakutin naman nila bukas yan. Okay. Bye-bye na. Ayan yung nakuha ni Kafengya.
Bye-bye. Ito ang, ang ano. Ito. Ganda.
Hmm.
Long chair. No? Pang long chair.
Ayun, hindi mo nakuha yun, oh.
Ayan.
Ano, jacket. Kay Tatang. Nakuha na ni Tatang.
Pang long chair.
Oo. Okay na.
Okay.
O, paalam ka na, Rad.
Bye-bye. Basurera.